Yan, magandang hapon mga kaibigan, mga kahabi. Welcome back sa ating channel, ang eagoldfish. Ah, napakatagal natin <laughs> hindi nakapag-vlog. Ah, may isang buwan na. Ah, dahilan kasi, ah, tag dito, namatay kasi ako ng flowerhorn. Ah, yung flowerhorn natin na kasali sa Grow Out Challenge natin. Bali, nagkasakit kasi siya eh. Kaya nung namatay, ah, talaga nalungkot ako. Kaya medyo naglaylo talaga ako sa pagbablog tsaka sa uh, mga videos na ginagawa natin. Pasensya na kayo, talagang ano lang. Kasi yung flowerhorn na si Booker, uh, uh, three months ko talaga inalagaan ng gusto. Araw-araw halos water change, pakain. Tapos talagang alagang-alaga ko yun kasi gusto ko talaga mag uh, manalo sa grooming challenge namin na yun, sa flowerhorn. Uh, yun nga sa ano na namatay nga. Tapos uh, namatay kasi yun ng nagka-dropsy. Nagka-dropsy po siya mga kaibigan, mga kabi. Tapos bali June. June one dumating sa akin yun. Tapos three months. De July, August, September. Dapat uh, August pala ng katapusan. Tapos na sana yung grow out o grooming challenge natin. Ang problema, uh, nag-extend sila ng another fifteen days. Uh, kaya naging September fifteen yung final update namin. Doon nga sa may grow, grooming challenge na sinalihan ko sa flowerhorn na yan. Uh, okay pa siya yung flowerhorn natin nung tawag dito. Mga first week of September, okay, okay, okay pa siya. Kaya lang pumasok na yung second week. Ayun, doon ko na nakita uh, na, na, na may sakit siya. Ginamot naman natin, kaya lang yun nga, Uh, <laughs> kakalungkot si Booker, uh, halos, uh, halos araw-araw natin kasi kasama siya. Parang yun ang pinaka masabi ko ngayon na pinaka paborito ko talaga sa lahat ng isda ko inaalagaan dito sa ating munting isdaan. Although lahat ay mahal naman natin mga alaga natin. Talaga si Booker lang talaga yung isa sa mga, kasi ang ganda niya. Uh, kung hindi nagkasakit yun, uh, siguro kahit pa paano uh, masabi kong may pag-asa talaga siyang manalo. Yun nga, uh, namatay. Uh, good morning mga kaibigan, mga kaibigan. Uh, ngayong umaga lang, uh, walang pasok ng mga bata dahil may sama na naman ng panahon, may bagyo. Uh, ito yung tank niya. Booker. Saktong isang linggo, simula nung ano, September fifteen, nung Grow Challenge natin, or Grooming Challenge. Final update. Ito siya si Booker, ayan o. Siya, uh, lagyan natin ng ilaw.
Bali tumaas yung mga kaliskis niya. Uh, dropsy yan. Matay na siya. Yan, kaya ngayon okay na tayo mga kaibigan, mga kahabi, back. Uh, kaya balik tayo sa pagbablog natin. Okay na yun, nangyari kay Booker. Uh, kung masama ang loob, uh, tatanungin niyo ako masama ang loob ko. Hindi naman totally masama ang loob ko, kaya lang nalungkot lang talaga ako nangyari sa flower natin na yun. Uh, sana ginawa ko na lang, binidyoan ko na lang siya, no, bago mag September fifteen, yung wala pa siyang sakit. Kaya lang hindi ko naisip na pwede pala yun. Kasi nga medyo bago lang din tayo sa pag uh, alaga ng flower, isang taon pa lang tayo. Marami pa tayong dapat malaman. Uh, pero tapos na yung mga kaibigan. Hindi naman ako masama yung loob ko sa organizer o nagpa uh, grooming challenge na yun. Uh, talagang sa akin din may kas- ako din may kasalanan kaya nagkasakit yung flower natin. Yun nga.